Uh, gusto niya kasi talagang uh, madali <laughs> si Manuel. Oh. Kaya ito, yung mga nagsusumbong ng mga estudyante o kayo mga magulang, pakinggan nyo ito ha, para hindi nangyayari sa inyong mga anak. Ito yung hearing ni uh, Bato. Ayan oh. Public Order and Dangerous Drugs. Teka, ah, public order, pwede to.
Minors, nung hinahanap ng mga parents, yun na, lumabas sa Kongreso. Present pa ng mga mga congressman ng uh, Makabayan Party List. Eh, eh, anong, anong ibig sabihin nun? Anong ibig sabihin nun? They are really part of the recruitment. The main objective of this uh, hearing, kung paano natin mapapanagot yung mga teacher mismo na nag-recruit uh, mga estudyante para mamundok. Uh, marami dyan, alam natin, marami mga teachers dyan na ganyan ang ginagawa. So ito ngayon pag-usapan natin paano mapanagot at uh, itong uh, kabataan na uh, kabataan na organisasyon na palaging nakikita nyo sa listahan, palaging silang uh, uh, nagre-recruit at napupunta nga ang bata doon sa bundok. And in fact, yung mga missing minors, nung hinahanap ng mga parents, yun na, lumabas sa Kongreso. Present pa ng mga mga congressman ng uh, Makabayan Party List. Eh, eh, anong, anong ibig sabihin nun? Anong ibig sabihin nun? They are really part of the recruitment. Dahil sila nakaproduce ng mga bata. Nung hinahanap ng mga parents, yun na, lumabas na doon at uh, in their custody.
Oo, kasi yung alam niyo yung leader ng ano, yakap ng magulang, yung kulot-kulot na babae. Meron yung anak na nirecruit na recruit tapos bata pa, minor de edad, nakuha na nila. Isa nga siya sa nagsampa ng kaso dyan kay France Castro kasi sa kanila nakuha yung bata eh. O ngayon, na, naibalik naman yung bata sa kanya. Pero noong naging, naging tamang edad na nung bata, o mantakin mo, bumalik ulit sa kanila. As in, ganun katindi sila mag-brainwash. Parang sinasabi daw nila sa mga bata is, hindi kayo pag-aari ng mga magulang ninyo. Hindi porket magulang nyo sila kung ano yung uh, gusto nila, masusunod. Kailangan masunod yung gusto nyo. Ano bang gusto nyo? Dito sa kilusan o sa mga magulang nyo? Ganun din naman, inaalagaan kayo ng mga magulang nyo, inaalagaan din naman kayo rito. At least nagagawa nyo pa yung gusto nyo at ipinaglalaban natin ang bayan, mga ganun. Ito po, pakin mo, binagbuntis mo ng ano yan, pinagbuntis mo ng siyam na buwan. Tapos wala ka pang pang cesarean, iniri mo yan kahit walang anesthesia. Ginupit-gupit yung petchay mo para lang lumabas yan. Tapos kahit napuyat na puyat ka, ang sakit-sakit na nung uh, iyong ano, iyong utong eh. Pinadedede mo pa rin yan kahit oras, anong oras.
Ilan taon hanggang sa maglakad, hanggang sa mag-aral. Tapos biglang kukunin lang sa'yo, di ba? Kakapal ng mga mukha. Mga satanas yung mga yan. Kaya sana, naku po, Lord, sana makarma na itong mga to. Isa lang, isang, isang ano lang, mabigat na karma lang. Yung, uh, yung talagang titigil ang mga hayop na yan sa pang ano didemonyo rito sa Pilipinas.
Nag-press con pa sa sa Congress. Ganun
Hindi, hindi pinitik-pitik, anharot, ginupit. Hindi ba ginugupit yun? Oo, ginu, ginu, ginu kasi hindi pala mayroon akong alam talaga sa panganganak. Meron akong kaibigan na mga minor de edad din, mga parehas labing-siyete, Diyos ko po. labing-sais pala, nagkabuntisan na. Tapos wala naman sila, dahil nga ano, visit yung mga magulang nila sa kanila. Nung ano yan, tinu- may tinulungan ako na magjowa nga, na hindi, hindi nila alam yung mga vita-vitamins na kailangan pala pag manganganak ka, kung saan ka nagpapa-check up na ospital, doon ka manganganak. Walang check up, check up. So tinulungan ko, dinala ko sa nung manganganak na, nagle-labor na yung bata, dinala ko doon sa ano, lying in. Eh syempre lying in lang yun. Mga pampadulas-padulas nila doon, mga mantika lang. Oh, eh nako, nakita ko kung paano yung hiyaw nung bata, yung paano yung nakikita ko na tinutulak-tulak pa nung assistant nung kumadrona yung tiyan, parang ha, baka tumalsik yan. Tapos as in, as, alam mo ba yung nung na, nung uh, na-experience ko yun eh, alam niyo, kaya hindi hindi ko makalimutan yung Captain Seed na yan. Yung butong pakwan at saka yung dragon seed, yung buto ng, uh, ng ano ba yan, kalabasa. Nakaubos ako ng tig isang pack niyan sa sobrang kaba ko. Oo, no, ganun yun mga bossing, kasi na, nakita natin gaano, ako nakita ko kung gaano kahirap yung ano, yung uh, panganak, kasi nandoon ako sa loob, sabi ko hindi pa ba matatapos siya? Tatlong araw na tayo rito. Oo, tapos ako pa nagbayad nun. O magkano yung binayaran ko dun sa ano, dun sa lying in, parang three thousand yata. Ganun ako kabait. Oo, kasi yun, naging ninong ako nung ano na yun, naging ninong ako nung bata, yung mga minor de edad, sixteen years old. O ayaw sana siya paanakin ng kumadrona, gawa ng syempre wala silang record eh. Paano? Ano, wala akong record. Ano to? Di ko nga alam kung babae o lalaki yan. Di ko nga alam kung ilang buwan na yan eh. Kung lalabas na ba talaga yan o ano na. Oo, ganun lang yun. O, sige, tuloy natin yan. Kaya alam ko yun. Pinaghirapan niyo yung mga anak ninyo, kaya kailangan alagaan ninyo. Huwag niyo hayaan mapunta rito sa mga hayop na yan.
Ganun na pala, ganun na ka, kuan, ganun na tayo ka, tawag nito, misoriented as a nation. Ganun na ang uh, ginagawa ng ating mga kasamahang uh, mambabatas. Uh, that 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 I cannot uh, that I cannot uh, accept. So, yun nga, hanapan natin ng paraan paano mapapanagot itong mga tao na ito. Dahil if uh, they cannot be made liable for their actions, magpapatuloy, magpapatuloy itong recruitment talaga. Dahil there is a very thin line, yung sinasabi natin na yung, uh, yung uh, radicalization hanggang sa recruitment at mag-armas doon sa bundok. Kasi nakasabi sa ating batas, yun, uh, mere membership of the Communist Party of the Philippines is not a crime. Di ba? Pero yung pag-bear uh, ng arms and uh, taking up uh, arms against uh, the government, trying to overthrow the government is uh, becoming a crime. So yan hanapan natin ngayon, paano natin ma, ma maayos ito dahil palagi yan ang ini-exploit nila, yung gray area na yan. Yung gray area na yan, diyan sila ngayon nabubuhay. At diyan nila ginagamit yung kanilang pagiging duplicitous na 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 organization na hindi daw, nagdi-deny sila, nagdi-deny, eh very clear naman. So, may we, may we hear from uh, DepEd, uh, you want to speak already?
Yeah, uh, Mister Chair, may I be allowed to read the short position paper?
Yeah. Yes, uh, go ahead.
Uh, thank you, Mister Chair. Uh, good morning, everyone. The Department of Education fully supports
Dito kasi ang problema dito, <laughs> uh, maraming mga accusations patungkol kala Manuel, pero I'm pretty sure uh, interparliamentary ano yan, uh, issue, hindi nila pwede ipatawag dyan si Manuel. Hindi natin alam kung ano mangyayari dito sa hearing ni Bato, ha, kasi alam na naman natin na itong hearing na to eh somewhat personal dahil uh, narinig naman natin coming out of uh, P- um, General Bato's uh, mouth na talagang tatrabahuhin niya dahil tuwang-tuwa na papasok yung I C C at may imbestigahan siya. So we know somewhat that this is personal. Uh, pwede nilang sabihin na ay, gumaganti lang yan. Kasi galit nga sa akin yan, kaya eh, dinidiin ako niyan. Kasi na, uh, ginamit din, sinabi din ni Bato yun eh, na sabi ko sa inyo, baka ma- ma- makasama pa yun eh. Sabi ni Bato dun sa kanyang interview is, I will use all my legislative powers to uh, pin you down.
<laughs> So, yung, yung statement na yun will ano, will uh, just show na ano ka na, may bias ka na talaga, na ikaw ay eh, emotions na yung uh, pinangguhugutan mo. That's why you are ano, you are investigating this. Hindi kasi nag-iingat si Bato eh. Masyado kasi emotional si Bato eh. Kaya minsan nakakapagsalita siya ng mga bagay na baka bandang huli eh, nagsasayang lang siya ng pagod at pagsisisihan din niya. Pero ayun nga, sana magkaroon ng magandang ano, magandang resulta itong uh, ano na ito, mag- magkaroon ng magandang resulta itong kanyang investigation at sana, sana lang ha, sana lang Bato de la Rosa eh maano mo talaga, ma-associate mo talaga at madumami pa yung iyong mga testigo that will uh, uh, kumbaga point their fingers to ano ah, to yan si Manuel at masabi na talagang siya, siya talaga, siya nag-recruit sa amin at